Kita ka nga, kaso nga lang, madilim na. Ala ka naman dyan ilaw eh.
Nakikita ko dito. Oo.
Oh, anino?
Gagawa ko lang ng paraan.
<laughs> Anino mo?
Ha?
<laughs> Anino mo?
Ngayon lang namin.
Ayun.
Ngayon lang namin na pinandaw kasi busy. Maraming nilakad.
Ay, oo nga. Ang ganda, oo.
Yun ang tatlo.
Oo. Meron tayong panahog sa ano, sa ma- malunggay tsaka ampalaya na galing sa Gandos.
Sa gulay. Aww.
Tsaka na.
Ayan. Kuha na mo.
Wow! Huwag ka naman punta sa ano, ilog.
Hindi.
Kawawa naman janitor piso, nag-iisang maliit.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, tatlo.
Parang an anak pa yan ah.
Yun, oh. Ayan, nakatatlo tayo. Tsaka isang tong pangit na isda. Ito. Good size, oh. Pakita mo.
No? Laki.
Dapat. Ayan.
Sandali, kumuha tayo na ano yun ah. Yan, ano ba yan? Yan, yung damo. Lalagyan.
Okay.
Yan, meron ka na. Labas tayo.
Yun. Nung isang araw, malaki. Isa lang, kaya lang isa.
Alam mo yung, yung pag ano kanina, yung, yung pag-angat mo, pumusak eh. Kaya sabi ko may ano, may, may huling, ano.
Huli. Yan. Mga ka-agri, babalik natin. Yan. Uh, sasara muna natin itong pinto. Para bukas, pwede natin uli pandawin. Huhuli na naman ito magdamag.
Oh, yes, Daddy.
Inisip ko baka napandaw, hindi kaya.
Ah.
Sabagay, ito yung tali. Nakaangat na.
Nakaangat.
Eh, nakalutang na. Bagay, hindi rin siguro mamaan ng mga tao.
Kung na, kung makikita ng maayos. Kung lalagyan mo siya ng, kung alam mo, alam mo, lalagyan mo siya ng ano, ng maraming parang, maraming siit-siit, tsaka maraming mga dahon-dahon. Lililim kasi yung mga isda doon.
Ah, oo.
Kumuha ka.
Nakalimutan ko nga kumuha.
Yun ang ano nun, yun ang sikreto ng mga isda pa, para makahuli. Kasi 'di ba pag sa mga kangkungan, pag sa kangkungan, lalo sa mga fish pond, nasa, nasa ilalim sila ng mga kangkong. Andun lahat yung mga isdang malalaki. Kaya pag sa ganyan, lalo na kung ilog na ganyan, no, wala silang liliman. Kaya pag halimbawa, maglagay ka ng napakadaming parang liliman nila, ganon, laruan, sigurado doon sila mamalagi.
Yun, balik uli natin mga agri.
Oh, yes, Daddy.
Balik uli natin. Para bukas meron uli.
Two thousand years later.
Yun guys yung huli natin, oh. Tilapia. Yan, huli natin, panahog. Yan. Turo. Kamatis, ampalaya, kamote, hagod. Tsaka yung talbos ng kamote, talbos ng ampalaya. Yan. Uh, bayabas. Yan, oh. Yan. Oh. Huli natin sa ilog.
Wow!
Kain na na! Kain na tayo mga agri. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!